Ace? Ganyan, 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 ganyan. Nag-a-video ako ng ganyan. ko. Paano nga ba yun? Nakalimutan ko eh. Yan. Ganyan to. Ganyan, ganyan. Ganyan yung, <laughs> Sorry, yung okay, <laughs> nga hindi siya mag-a- Ganyan. si Ace. Siya yung taga... taga legal department. Siya <laughs> <laughs> yung nag-hold mga purchases. si Jabogs. Wala, lahat yung aids. <laughs> As if doing something. <laughs> nga Si Ibog sang salary kung bakit ah, hindi nakabili si Anson, no? Tsaka si Irene Yu. Ay, nangyaling ng Halapin niyo yan. Doon nyo nakatala sa ano? <laughs> Malabon? Mga sa mga baha, Sa bahasa, Oo. bahasa eh, ano? Republic. Bahasa you know? <laughs> Republic. Ayan po si Sheng. Hindi pa, ngayon pa lang. Pero yung Siya yung Ga. Wala ba akong makakamusta sa support uh, Yung uh, sa chat? Opo, si Gabaluga. Eh, Gabaluga. Oo, naka-open. Si Pong, sinong Pong? Pong hindi. Si Pong okay. Tutong. <laughs> uh, paano po, sir? <laughs> sir, yun nga eh. Yeah, wala akong ako usapin. Kung na may kausapin. Hindi ko siya, hindi siya, hindi hindi siya hindi. makikita. Ah, <laughs> uh, okay na ba kung makahingi ako sa inyo na... Chicken pot? Mapaniyo na eh, no? <laughs> wala po si, ano? Wala po si Atty. Ana? Kasi Bakit po, mo, ano, magre-resign na kasi ko ni Jabogs. Wala rin siya. Uy. Wala rin siya sa Mbrano. Okay. <laughs> Ang jacket mo! Ano? Ano? ni Ano? yung Ano? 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 si David Blaine. <laughs> <laughs> may